Ang isang magandang hardin sa bahay ay isang magandang tanawin mula sa kamangha-manghang mga bulaklak hanggang sa halimuyak. Ito ay isang kasiyahan at ang ilan sa mga magagandang halaman na ito ay pinaniniwalaan din na may kapangyarihang alisin ang negativity at masamang enerhiya sa tahanan. Narito ang sampung mga halaman na pwede mong pagpilian na ilagay sa iyong tahanan. Number one, Tulsi. Sa India at lalo na sa mga pamilyang Hindu, ang halamang tulsi ay sikat sa espiritual na kahalagahan nito at pinaniniwalaang nagpapadalisay sa kapaligiran ng tahanan. Ang pag-iingat ng isang halaman ng tulsi sa loob ng bahay ay sinasabing nag-iiwas sa anumang negatibong enerhiya at nagtataguyod ng pagiging positibo. Pangalawa, ang money plant. Sa iba't ibang kultura at paniniwala, ang halaman ng pera ay kilala na nagdadala ng swerte at kasaganaan at nag-iiwas sa anumang negatibong enerhiya na maaaring makapaminsala sa pananalapi ng tahanan. Ang halaman ng pera ay madaling pangalagaan sa mga panloob na kapaligiran. Pangatlo, ang peace lily. Katulad ng pangalan nito, ang peace lily ay pinaniniwalaang nagtatakda ng tamang tono ng pagkakaisa at kapayapaan sa mga tahanan. Ito ay hindi lamang isang magandang visual na halaman, ngunit tumutulong din sa paglilinis ng hangin at pag-neutralize ng mga nakapipinsalang lason sa loob ng bahay. Ang isa pa ang aloe vera. Ito ay isa pang halaman na sinasabing nagpapanatili sa malayo ng negativity at masamang energies ay ang aloe vera. Kasama ng maraming benepisyong pangkalusugan, pinaniniwalaan ang aloe vera ay may mga proteksyon na katangian laban sa mga negatibong enerhiya. Ang sunod ang snake plant. Ang halaman na ito ay may mahusay na kakayahang maglinis ng hangin at mag-alis ng mga lason sa paligid ng lugar na tinutubuan nito. Lucky bamboo. Sa maraming kultura, ang mga bamboo ay pinaniniwalaan ng mga simbolo ng katatagan at lakas at sa gayon ang pag-iingat ng halamang ito sa loob ng bahay ay pinaniniwalaang nakakaakit ng positibong enerhiya habang inaalis ang anumang negativity. Ang sunod ang jasmine. Sa kamanghamanghang halimuyak at magagandang bulaklak, ang jasmine ay madalas na pinaniniwalaan na isang simbolo ng kadalisayan at positibo. Ang paglalagay ng halamang jasmine sa loob ng bahay ay maaaring makapagpataas ng mood at lumikha ng isang nakapapawi na kapaligiran habang inaalis ang anumang malupit na damdamin at energies. Lavender. Kilala ang lavender sa mga katangian nitong nagpapakalma at sinasabing na itataboy ng lavender ang negatibong enerhiya at nagsusulong ng pagpapahinga. Sambong. Ang sambong ay may katangian ng paglilinis at ginagamit sa maraming mga ritual upang alisin o linisin ang mga espasyo at alisin ang anumang negatibong enerhiya. Dagdag pa, ang sambong ay pinaniniwalaan na lumilikha ng mas positibong kapaligiran sa loob ng bahay na ginagawa itong perpektong panloob na halaman.